So eto na mga kaibon, magpaparaffle na nga tayo, ano? Ang ating 4th free raffle para sa ating masusugid na subscribers at top fan at top engager sa ating Facebook page. Yan, so yan na yung tatlong ibon natin ipamimigay. So, ito medyo natagalan nga tayo ngayon, ano, dahil nga sa nawalan tayo ng apat na breeder. <laughs> Naiwan natin nakabukas yung ating cage, ano, puro bio pigeons yung nawala natin. Nakakahinayang, yung iba hindi pa nga nag-produce sa atin, hindi pa nga nanganak, nawala na. Nakakahinayang, naiwan nga natin kasi nakabukas yung kulungan. Pero ngayon tuloy-tuloy na to. Tuloy na tuloy na to. Pero bago yan, wag po natin kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel. So ito yung mga ibon na ipamimigay natin. Yan, yung tatlong ibon na yan ang ipamimigay natin. So yan, so ito na yung mechanics natin. Siyempre, number one, laging-lagi yung mechanics natin. Kailangan nakasubscribe kayo sa ating YouTube channel, TUKLASibonPH. Second mechanics, kailangan nakafollow kayo sa ating Facebook page na TUKLASibonPH. Third, i-comment nyo lang yung ibibigay nating code para sa bawat ibon na to, no? So, lahat ng ibon na yan, pwedeng mapanalunan ng isang tao. Depende sa pagsuporta nyo sa atin. So ngayon, kilalanin natin yung mga ibon. Papakita ko sa inyo isa-isa. Sa ngayon nga pala, dalawa yung ipamimigay natin sa YouTube at isa sa ating Facebook page. Ayan, oh. So ito yung una nating ibon na ipaparaffle. Ayan. Ayan. So ito yung raffle bird number 12 natin, ano? Ito yung unang ipamimigay natin sa YouTube channel, ano? Ang dominant na linyada nito ay yung ating Vandenbroek. Ayan, ano? Isang napakagandang dark check. Ayan, kakulay ng tatay. So nakakross to sa ating half BGQ rin, ano? Ayan. So Vandenbroek BGQ yung pasok sa linyada na to. So going 5 months na to, no? So medyo nagkakaedad na. Malapit na tong mag-breed, pero hindi ko pa alam. Ang gender pa rin to hanggang sa ngayon, ano? Hindi natin alam kung lalaki pa siya o babae. Pero medyo malaki yung size niya. So maalala ko nga pala na mga kaibon, one YouTube account, one entry, one Facebook account, one entry para naman sa ating mga top followers. So mas marami kayong YouTube account, mas marami kayong FB account, mas malaki yung chance nyo manalo, no? So itong pangalawang ibon natin para sa mga YouTube subscribers din natin, ano? So ito, yan, isang dominant opal.
Wow!
So yun yung pangalawang ibon natin. Yan. Isang napakagandang dominant opal. Actually, nanay niyan, ito. Ito yung nanay niyan, yan. Yan. Yan din mismo yung nanay, yan, yan. Katulad ng kulay niya.
Ayan, so ito yung nanay niya. Ay, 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 ay. Yan, so ito yung nanay niyan. So pag nagkaedad yon, malamang ganitong ganito rin kulay nun, no? Parehas na parehas yung kulay. Kaya isang napakagandang dominant opal. Ayan, BGQ Roybal yan. So ito nga pala, no, kung gusto niyo yung ibon na yan, comment nyo RF13. Ay sorry, RB13. RB13 or RF13, okay lang. So ayan, ito na yung ating RF13 o raffle bird number 13. <laughs> Ayan, may onting poknat nga lang sa ulo dahil pumasok sa isang breeder cage. Yan ano, pero tutubuan pa yan ng balahibo. Yan lang naman. Medyo na poknat. Nagulpe. Ang tatay nito, yung mismong finisher natin ng Bulan Sorsogon at Masbate City. So, yun talaga. Yun talaga yung parents nito. Tapos yung nanay, yung pinakita ko nga kanina na ganito yung kulay. So, maganda naman kinalabasan. Ay, yung nanay nito, BGQ Roybal. At ang grandparents niya rin na galing sa Bio Pigeons, yung kulay puti. Tsaka yung BG, yung Vandenbroek din ni Magjawang Kalapatids. So kung gusto niyo yung ibon na to, just comment RB13, no? RB13. Just comment RB13 para sa ating mga YouTube subscribers. Okay, raffle bird number 14 naman tayo. So ito yon, yung blue bar na may suksok na puti sa flight feathers niya. So eto naman, direktang anak ng ating Victor Fabri. Ito nga pala ay para sa ating mga top fan at top engager sa ating Facebook page. Ayan, so ito na yon. Ayan, isa siyang blue bar, naglulugon siya ngayon na may ilang white feathers sa pakpak. Mga, ayan. Ayan, may mga ilang suksok na white flight sa pakpak. So, naglulugon. So, going 4 months na to, mga kaibon. Going 4 months. So, ungender pa rin to, ungender. Hindi pa nagpapakita kung ano talaga siya. Isang direktang anak ng ating Victor Fabri Crested na blue bar, no? So, para makasali kayo rito, magko-comment lang kayo ng RB14 sa ating namang Facebook page. Tandaan nyo, sa ating Facebook page kayo magko-comment ng RB14. O, para sa ating mga top engagers, ayan, may mga additional entry kayo for 3 weeks. Ano, so nag-umpisa na tayo nung linggo. May 2 linggo pang dadaan. Bago natin i-raffle to, may additional entry kayo. Again, good luck sa ating mga subscribers at sa ating mga top fan followers, top fan at top engagers. So wait lang. So kung hindi kayo naging top fan, pero top engager kayo, may chance pa rin kayong manalo dahil nga si Facebook page ang nagbibigay kung nagiging top fan kayo. So hindi lahat ng nasa top fan natin ay yun yung magiging top engager natin. But since top engager kayo, may kakaroon na nga kayo ng entry dahil nga dun sa ating top 10 na top engager natin linggo-linggo. <clears throat> May entry tayong ibibigay. So ayun, so mag-engage kayo na maigi sa ating Facebook page. So ayun, ayun yung mga ibon na ipamimigay natin, ano? Ulitin ko. Ito yung raffle bird number 13. Sorry, raffle bird number 12. Comment lang kayo ng RB12 sa ating YouTube channel para sa ating mga subscribers dyan sa YouTube. Ito naman Dominant Opal, raffle bird number 13. So kung gusto nyo itong ibon na to, comment lang kayo ng RB13 sa ating YouTube channel. At para sa ating mga top fans at top engager, yon, yung blue bar na may mga suksok na dalawang puti, comment nyo lang RB14. RB14 sa ating Facebook page. So ano pang hinahintay nyo? Mag-comment na kayo dyan sa ating YouTube at sa ating Facebook page at mag-engage na kayo sa ating Facebook page para mabigyan kayo ng mga raffle entries. Hanggang sa muli mga kaibon, ito ang TUKLASibonPH. Maraming salamat sa pagsuporta.